Mga kapatid, ako po si Gerard de la Peña, Business and Transportation Correspondent ng News 5. Matanong ko lang kayo, palagay nyo, gaano kalaki ang problema natin sa basura? Dito sa flood control facility ng MMDA sa Tripa de Gallina sa Pasay, literal na bundok ng basura yung nakukuha mula doon sa mga estero natin. So ganyang kadami and more yung basura sa mga estero natin. Ito naman yung Maligaya Creek na nilinis noong June 11. Pero ngayon, tingnan nyo, may nakalutang ding ref. Not one but two. This one at yun, banda ron. Alam nyo, ang mas nakakabahala dito ay yung klase ng mga basurang nakukuha ng MMDA na lumulutang-lutang sa ating mga estero. Kanina lamang, nakakita kami dito ng apat na sofa. <laughs> Apat na sofa talaga. Meron ding mga malalaking sanga ng kahoy, meron ding ref, at meron ding mga malalaking maleta at kanina meron pang Christmas tree. Pero ang pinakamalupit sa lahat, ang pinakamarami, pinaka-common yata eh, ito, sari-saring plastic. Merong sando, merong labo, merong sachet, may pinag-inuman ng kape, microwavables, sako at marami pang iba. Alam mo na malaking bagay ito dahil bumabara ito dito sa pumping station ng MMDA. Para saan ba itong pumping station? Kasi hindi lang halata pero dito sa Metro Manila, marami tayong mga estero, marami tayong creek, yung parang maliliit na ilog. At alam naman natin, marami sa mga ito, kundi man lahat ay polluted. At kailangan itong makalabas, especially pag umuulan, napupuno itong mga to, kailangan itong makalabas papunta sa Manila Bay or somewhere else na mas malaking bodies of water. Pero hindi ito mapapump out ng pumping stations ng MMDA kapag barado ito. May isang instance nga raw, muntik pa mag-overheat itong mga pumping stations nito at kapag nangyari yan, eh hindi mapapump out yung tubig. Alam nyo, ngayon pa nga lang na lahat ng pumping stations natin, according to MMDA, lahat ng pumping stations natin ay gumagana. What more pag hindi gumagana ang at least isa? Ang isa dito ay isang pumping station daw ay kayang mag-pump out ng tubig na worth siguro mga libo-libong drum ng tubig per second. Ganong karami, mga kapatid. So ano ang hinihiling ng MMDA na dapat memorize na natin long time ago? Huwag tayo magtatapon ng basura kung saan-saan. Huwag tayong magtapon ng basura sa ating mga ilog, sa ating mga drainage, sa ating mga estero, mga creek. Dahil bumabara itong mga to at pag bumara ito, mag-overflow yung mga yan.
Eh, sinong kawawa? Tayo, lalo tayong babahain. Lalo pa ngayon may paparating na nandito, or nandito na yata sa Pilipinas, yung dalawang bagyo. At pag may bagyo, alam nyo naman, hinihigop niya yung habagat, kaya ang dami-dami nating ulan. Yung mga ulan natin, kung napansin nyo recently, masyadong marami, masyadong malaki yung volume ng tubig, hindi na kinakaya ng ating mga drainage systems. Kaya nga dapat i-update na yung ating mga drainage para mas malaking volume ng tubig yung ma-absorb nito at hindi na tayo bahain. So mga kapatid, ang basura ha, huwag kung saan saan itatapon. Ingat po.